Limang oras. Oo, limang oras namin hinabol ang aming baka. At oo ulit, si Jana na naman. Kailan ka ba babait? Ipapakita ko sa inyo ang pagod namin. Tara.
So papalitan lang sana natin ang pang-ilong si Jana at si Elise. Kita ko naman nagpaputol na yung pang-ilong, so kaya papalitan. Pero yung mortigo naman niya, intact siya. Kaso napansin ko yung tali niya mismo, gato na yung tali niya. Kaya balak ko sana putulan ito para mawala yung gato na parte. Eh, dahil mortigo na lang yung nagsusuporta sa kay Jana, yun. Naalala niyo yung viral kong video na lumilipad na baka? Makakita ulit tayo <laughs> lumilipad na baka.
Si Jana, ang napakasuplada kong baka, at si Elise, kailangan natin palitan ang kanilang pang-ilong kasi manipis na. Yung kay Elise nga eh, tanggal na. Kaya inihanda ko ang pangpalit. Kailangan kasi matulis para mabilis maipasok. Based on experience yan ha. Inuna ko si Jana kasi magwawala ito kapag nakita niya si Elise ay aming inaayos. Kaya inilabas ko siya sa kanyang paddock. Sumunod naman siya kahit paano. Nung una. Kaso nailalapit ko na siya sa nyog, lumalaban siya and behold, tumigil ang mundo ko at napasigaw na lang.
Bago pa magkagayahan ng may sumpong na baka, si Elise, tatapusin muna natin yung kanyang pang-ilong. Para naman less risk yung gumaya pa siya kay Jana.
Kaya tinali namin siya mabuti. At nung nakatiming, tinusok na ang ilong.
Yung goma inilagay, iigsian lang natin para yun yung nahihila ni Elise. Para maramdaman niya yung ilong niya. Yan, okay. <laughs> Nakaano pa yung tali na kailangan namin. Pag uh, nagaganito ng baka, although mababait ang baka, pag kasi na-agitate sila tapos naikutan ka nila kahit di nila sinasadya, talsi ka dito. Tapos may tamang pagbubuhol ng tali ng baka. Para kahit sobrang higpit na niya, kahit sobrang tagal na siyang nahihila, mas madali siya matanggal.
At habang tinatapos namin ang tali ni Elise, hindi namin napansin si Jana, nakalapit na siya kay Chiki. At yun nga, nangyari na ang ayaw naming mangyari. Dahil nakatali si Chiki, bugbog. Buti na lang hindi naipit si Gio at nakatakbo siya. Dampot naman kami ng palapa eh para lang maawat.
Bahala nyo kag Jana, mamaya ka sa amin. Tatapusin lang namin to si Elise. Hindi ka namin titigilan. Tapusin lang natin to si Elise. So tapos naman na to. Alisin lang natin yung ating restraint sa kanya. Tayo lumang tali. Diba? Isang kamay lang, napipigilan ko siya. Kasi yun yung kapangyarihan ng pangilong. Ayaw niya hilahin. So ipaltak na natin si Elise. Si ano naman? Si Jana ang ating pagtuunan ng pansin. Okay, maghanda naman tayo para kay Jana. Paghahanda ka namin, Jana. Talagang napakapasaway mo.
Yung ano?
Camera. Kanina pa iniisip ni John Paul na baka daw babagi ni Jana si Chiki. Yun nga, anong nangyari? <laughs> Kaya hindi pwede natin hayaan na hindi natin mahuli ngayon si Jana. Kasi kawawa si Gio pag napahamak si Elise at baka madaganan nila si Gio. Abay, naayos namin ni John Paul yung tali na panilo natin. Si Jayma nag-set up na ng ating electric rope na mag-iimbudo kay Jana papunta doon sa ating isa-set up na silo doon. Just like the old times, let's do it. So naghanda ulit kami ng mahabang-mahabang tali. Buti andito pa yung setup ng kawayan. Yung tali na lang ating ibabalik. Kaso baka maalala na ni Jana yung ating paraan. Pero naman tayo ibang choice kundi itry. Nagsiset up kami ni John Paul. Si Jayma nakabantay kay Chiki. Baka sugudin na naman ni Jana eh. So ito na yung ating setup. Yan. Natutunan namin yan sa benteng try kay Jana <laughs> dati. Pero kaya yan malayo kasi tatalon siya dyan. At sakto yung kanyang paa dito. Okay, first try.
And then, nagtry kami na dalhin si Jana sa aming silo. Kaso, mukhang alam na niya, hindi siya pumapasok.
Kita nyo, tulin, parang pirare.
Nakailang try sina John Paul at J-Man. Unang try, sinalubong lang sila. Pangalawang try, ganun din. Dumaan lang sa gitna nila.
So hindi na nag-work kay Jana yung may ano tayo, may electric fence. Lumalabas siya, hindi na siya naiimbudo papunta dito sa training paddock. Pero tatry pa rin tayo. So medyo mahirap. Magtatawag tayo ng backup at ulitin natin yung ating imbudo. Nakaalpas ulit si Jana. Kailangan namin ng tulong. Kailangan namin ng taga-taboy.
Sige.
Binago din ang way ng pagkasa ng electric rope. Itinabi muna namin si Chiki at Elise, baka sa pagdiskitahan na naman ni Jana eh.
Ito na yung ating backup. Makakatulong kaya talaga. Okay, another try. Doon ulit ako. Nakapwesto na ang ating mga backup. Pag nakakailang try tayo, palitan na lang tayo para hindi masyadong pagod yung naghabol.
Nang nakapwesto na ang lahat, another try.
Giharangay sa luhay!
Okay, sub. Ako naman ang tagahabol. Pagod na. Ah! Pwesto na! Batox! Ay, nako! Lapit, lapit, tantan, lapit! Dan, dan! Batox, Batox! Takbo! Yan! Jabol! Atras, Batox! Atras, atras! Di ba, di ba, di ba? Oh, wag sa paddock! Sus Mariosep! Atras, atras, atras! Ah! Atras, atras, atras! Atras! Slow down kasi nandun siya sa gilid ng ng uh, bakod, baka tumalon. Lalo malaki problema pag tumalon yan dyan.
Si Gio naman dumagdag pa. Pumasok sa paddock natin. At nung lumabas,
Teka lang. Yan na, yan na. Yun, nabali na.
ayun, putol ang poste. Dumidilim na pero wala pa rin kami progress. At maya-maya, si Jana dumaan sa ating paddock. Ayun, wasak na naman.
Yun lang.
Maya-maya pa, si Jana pumasok sa ating training paddock.
Lapit, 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 lapit tayo. Yan!
At tumalon naman siya sa lugar na gusto natin siya tumalon. Kaso, mali ang setup ng ating silo, kaya lumagpas lang siya.
Dapat nasa taas yung tali. Parang hihilahin muna niya.
Kaya nga, ano yun dun?
Wala. Eh, hindi na, nalaglag din agad.
Pagka-setup ulit natin, another try. Kaso, madilim na. Buti medyo maliwanag ang buwan, kaya nakakakita kami kahit paano. Maya-maya, napagod si Jana kaya nahuli namin siya.
Na ano din, na nahuli natin. Medyo safe na tayo kasi natalian ko ng mortigon. Ngayon, lalagyan natin ng pangilong. Papalitan natin yung pangilong.
Habang tinatalian, sa sobrang lakas, nakawala ulit siya. After hours and hours of trying, to give you an idea,
Yan, nahuli na natin sa wakas. Medyo nahirapan kami pero kinaya din. Ngayon, lalagay natin siya sa loob ng farm kasi nasa labas na kami. Tumawid kami ng ilog, tumawid na kung ano-ano.
nagredundant kami ng tali para sure.
Ano nasira sa inyo?
Pero natalian din naman namin siya ng maayos sa ilong at sa mortigon.
Kaso dahil pagod na kami at si Jana ayaw na niyang gumalaw sa pwesto niya kaya hinayaan na muna namin siya doon.
Nakailang beses na to kay Jana, Ma- uh, maaaring ayaw ko pero baka kailangan na natin siyang palitan kasi sa setup natin hindi suitable yung ganong kakulit na baka. Although hindi siya nanunuwag, which is somehow a good thing, pero yung uh, maaaring makasira siya or makasakit ng iba, lalo na yung ibang alaga natin dito, mga gamit natin dito, si Gio, yun ang hindi natin hintayin mangyari. So baka sunod, palitan natin si Jana. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace.